Gabi, Brother Carlo.
Uh, magandang gabi, uh, kapartner Hana. Unang-una sa lahat, no, magandang gabi sa lahat ng ating mga kababayan, sa mga nanonood ngayon sa S M N I, kung saan man naabot ang broadcast po nito sa live po, no, sa social media. Unang-una, nagpapasalamat po tayo sa ating dakilang Ama, no, sa pagkakataon pong ito na maisalaysay, mailahad ang tunay na nangyari last Monday po, June ten po, twenty twenty-four. Kasi uh, napakasakit po sa aming damdamin puso na mabasa po, no, sa mga social media yung mga balita na tinitwist po at hindi po totoo ang mga nangyayari. Binaliktad po. Kung may makapagsabi po ng totoo kung ano po at ano talaga nangyari nung June ten po, eh kami po, kasi kami po yung nandoon po mismo sa gate. So ilalahad ko po, no, uh, detalye kung ano talaga yung nangyari doon. Uh, every four o'clock in the morning po, magkakaroon po kami ng uh, devotional prayer. Ito po yung buhay namin dito sa Kingdom. May prayer po kami every four o'clock in the morning doon po sa Kingdom Plaza. Yung Kingdom Plaza po, malapit lang po yun yung main gate po natin. Doon po labas-pasok po ang uh, mga sasakyan, dyan po yung pinaka-main gate po natin. So sa prayer po, mga around three fifty in the morning, naglilinya na po kami niyan. Separate yung babae at lalaki. Then around, around three fifty-five, about to start na po at four o'clock, bigla po nag-alarm yung siren po dito sa compound. At doon po, nung tiningnan ko yung gate, eh, gumagalaw na, parang umuuga. Tinakbo ko po doon, takbuhan na po kami doon. Then nakita ko po, unang ulo, no, lumabas doon sa, sa gate, no, nakadungaw na, ulo may helmet po. Eh, may hagdanan na pala, nakasampa. Eh, nung sumampa na, sumampa na rin po ako. Yung nakita niyo po yung sa video, yung pinaka-start niyan, yung una pong sumampa na humarap po sa operatiba po ng Special Action Force, nabigla ako eh kasi biruin mo, napakahaba ng baril. Tapos paglingon ko, ang dami pala nila doon sa gate. Tapos isa-isa na lang sinampa yung uh, hagdanan nila, tatlong hagdanan din. Isa-isa na lang silang pumunta doon. So, dinipa ko po ang aking mga kamay at sinabi ko, "Sir, ano bang nangyari? Sir, meron po tayong document." Doon pa lang po sa taas, gusto ko na pong malaman, ano pong nangyari? Bakit po kayo narito? Bakit po kayo pilitang pumasok? Habang po parang nagpapententero po kami doon sa taas. Sumampa na po yung pangalawang pulis, pangatlo, hanggang sa anim or pitong pulis, pangalawang pulis. Pero tinawag ko po yung mga kasama po natin ng mga missionary workers hanggang kami pong lahat ay nandun na po sa uh, ibabaw ng fire truck at wala na po silang space. Hanggang sa natulak po namin sila pababa, ang iba po, diretsahan na pong tumalon doon sa pabalik no sa labas ng gate, at yung isa po na operatiba eh doon po bumagsak sa loob mismo ng gate, yung may space pa po between fire truck and the gate, yun po yung nagbukas sa right wing po ng gate po natin. Nung pagbukas po ng right wing ng gate natin, doon na po pumasok sila. Doon na po nagkaroon ng konting commotion po kasi nandun na rin nakaabang yung mga kababaihan po natin, mostly mga maliliit na mga Bible school students po at mga matatanda po. Kasi nga, Nashock po talaga kami. Kasi nga, doon na nagsampahan na yung mga pulis doon. Ano ba itong nagdala-dala ng mga tataas na kalibre ng baril? So, nagkaroon po ng tulakan, nagkaroon po ng tulakan until sa na, ano yun, na, natanggal namin yung hagdanan nila, binalik nila, uh, tinanggal namin, no, binalik namin sila, binalik na naman nila sa gate kasi nga gusto lang umakyat na naman. So, palitan-palitan po yun hanggang sa na, na outnumber naman sila kasi nga anim na sila doon sa fire truck. Then after that, palusob na sila doon, uh, papasok na sila mga kapatid. So hindi po kami papayag na basta-basta lang for us po kasi parang trespassing po yun. Nagtatanong kasi kami, ano para saan ba ito sir, ma'am? Hanggang sa na, na punta sila, umatras sila doon kasi nga binugahan po namin ng water cannon. That is a sign of uh, self-defense po namin. Biruin nyo kami pa po nakaisip para ayaw kasi, ayaw, ayaw kasi namin ng kaguluhan. Ayaw na, palagi kami nagsumisigaw, sir, tama na po sir, ano bang kailangan ninyo? May lawyer po kami. Yun po ang ini-insist namin. In my part po, sinabi ko talaga, sir, may black and white, may dokumento po ba tayo, sir? Kasi sir, may lawyer, pwede po tayo mapag- makapaghintay sa lawyer po namin. As if they are not listening at wala silang narinig. Biruin nyo mga kapatid, no? Tubig nga lang, eh, hindi nga yung high pressure, tapos against yung mahabang kalibre na baril and against the in, mga inosente na mga uh, missionary workers na nasa harap, hindi ba sila naawa niyan? So, nung, nung nagkaroon na ng distansya konti, pinatawag na nila yung anti-riot police nila. Yun na yung humarang po sa amin at nagpagilid na po yung mga operatiba po ng Special Action Force. At doon sa time na yon, doon na po tumawag po ang ating uh, property administrator, si dating Pangulong Rodrigo Duterte. In-amplify ko po through cellphone at sinabihan niya na uh, kum- kumalma kayong lahat, ganito ganyan, pinakalma niya, tapos siya daw ang kakausap sa loob para po ma-serve po. Doon ko lang nalaman, ay i-serve lang pala yung parang warrant ba yun? Kasi po in the previous, mga tatlo, apat, nagsiserve naman sila eh, yung sa Congress, Senate, Regional Trial Court. Hindi naman ganun ka ako, wala namang mga operatiba, ma'am, parang lulusob sa gera, walang ganun. Very peaceful. Ini-entertain naman po kasi yung pag-isip ko, may lawyer naman eh. Yun tumatak sa isip ko. Bakit sa pagkakataong ito, pinipilit nila? Biruin mo, kung wala kami nag-prayer doon, nakapasok sila doon, that is trespassing and this is our house. We have to protect po. Ito is a place of worship po namin ito. Kahit sino naman pong bahay, papasukin po ninyo. Hindi, wala ba kayong gagawin? Nakaupo lang kayo, nakatunganga lang kayo. Hindi naman po siguro tama yun. Kaya doon po ang instinct po namin, we have to protect our place, this property. Inuulit po namin, sir, nakita nyo naman, sir, nung dumating na po ating mga lawyers, sila Attorney Dinah, Attorney Kay po, nakita, sinabi ko, tingnan nyo, sir, napaka-organisado po namin. Ayaw po namin ng kaguluhan. Gusto lang namin i-lay down. Kanina ko pa tinatanong, ano ba yan, sir? Para saan ba yan, sir? Eh, hindi po kayo nakikinig. Gusto nyo, you are forcing yourself way in, gumagamit po ng dahas. Parang excessive po na force. Ang nasara po mga babae, may mga matanda pa po.
Ano bang kalaban-laban? Laban sa mga baril po ninyo. Isa lang po yung hampas niya, wala, wala po kaming kahit. Tapos sasabihin niyo po na kami pa yung aggressive, kami pa yung nanguna. Ano po yung laban namin? Kung makikita niyo sa pictures, sa videos, wala po talagang kalaban-laban. Walang kalaban-laban. Sa baril niyo palang may mga, may nakita pa ko, may granada, may bazooka, may sniper, may nakapulo dito, yung mga magazine, yung, yung makikita mo na ilalaban sa Basilan, yung kalaban ng mga N P A, nagtataka, bakit sila nandito? Eh, dati nagsiserve sila, wala man, pipirma lang, ipipresent. And then, nakita ko, napaka-organized naman. Kung ano yung nakasulat pala dyan, na mga buildings isi-search nila, sasamahan pala, lahat yan. Oh, napaka, napaka-organized, napaka-peaceful. Ito po yung gusto namin, sir. Yun ang sinabi ko sa one of their officers. Eh, bakit nyo po gustong hantuin? Eh, na-feel ko eh, parang pinoprovoke po nila kami, na para bang kami, we have to draw the first blood para sisiklab na ganun. Eh, hindi po yung, hindi po yung turo ni pastor sa amin eh. Nakita niyo po, sir, we did not even move. Nandun lang po kami. Nakatayo po. Wala pong armas. Paglabas nila, sabi ko, wala naman silang bitbit na nakuha na mga baril dyan, na what they, maybe sa mga isipan na, na may private army, si pastor, na ganun. Wala naman. Ano bang implication? Parang brasuhan, parang bang to show force na, na porket wala kaming kalaban-laban, we are just a religious entity na ganito, eh pwede yung apak-apakan ang aming mga, ang aming mga rights, ang aming mga um, karapatan. Nasasaktan po talaga kami. As if yung ating mga kapulisan, sa isip kasi namin, nandyan sila to protect the civilian, to serve and to protect yung tagline nila. Yun po ang nasasaktan na, nasasaktan because vulnerable po mga kababaihan, mga, may mga bata, yes, because this is a compound, this is our family. Dito po nakatira families by families. Inadapt po ni Pastor, lahat po dito pinakain, tinulungan ni Pastor. Eh, ang instinct na may proteksyonan, lahat kami nandun po. Kaya wag po kayo magtaka, bakit may bata, may matanda. Kasi tirahan po namin ito. That's how we care and we love the place given to us by the Almighty Father. Tapos bababuyin lang nila ng ganyan. Madadala po kami sa matinong usapan. Hindi po kami mga barbaric, hindi rin po kami mga bastos. Hindi po yan ang tinuro ni Pastor sa amin. Hindi po kami mga basagulero na porket may, may, may kapangyarihan kayo, may authority kayo, bigla-bigla na lang ganun, sasampa kayo. And kung hindi nyo madala sa ganyan, gigibain nyo yung mga gates namin, mga bakod namin. Tama po ba yan, sir? And then you will say, basic lang daw na mga equipment ng police ang dinala. Ano ba yung description ng basic, sir? Basic po ba yung may kanyon, may sniper, may bomba, mga kalibre, M fourteen, M sixteen, tsaka may mga magazine? Basic po ba yun, sir, ma'am? Ano po yung basic po sa inyo? Ano po, napag-isip ko pa eh, na ganito na ba kawalang hiya po ang ating mga, ay, hindi ko po nilalahat. Pero mataas po yung emotion kasi nga, nashock po kami eh. Nashock po talaga kami na ganito-ganito na lang ba tayo?
And then, they, they really parang yung, yung perception ba na parang they are treating us like parang mga baboy, parang mga hayop, parang mga animal na walang karapatan. Biruin mo, sir, nagmamakaawa na po kami. Sir, hintayin lang po natin yung lawyer namin, sir. Please lang po, sir, parang ganun ba? And we stand our ground. Ganun po, sir. Kasi nga, para po malaman, ano pala rin gusto nyo? Anong pakay nyo? Ganun lang po, pero they did not listen to us. Kaya grabe na po paghinakit po namin, and then they will tell us that they're just doing their job. Kahit po ba mali, sir, di, wala po ba rin humanity side na, na wala naman po kami tinatago. Paglabas nyo, wala naman po kayong nakuha. Ganun lang po ang, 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 ang totoo pong nangyari sa June tenth po ng madaling araw po, ma'am, sir. So I do hope na by, by, by saying this and no, ma-, ma-, mabura naman po, wag naman po natin pagtapag kung ano yung tunay na nangyari. Kasi yung trauma experience po, hindi po basta-basta. Ngayon po, no, kahit ga-, kunti lang po nakaluskos po, grabe, takbuhan na po kami. Kasi hindi mo na mapagkatiwalaan eh. Hindi mo na mapagkatiwalaan ang otoridad na dapat magbigay ng proteksyon sa amin ng mga sibilyan, sa mga pangkaraniwang tao po. Eh, parang hindi, wala na pong tiwala, hindi na po kami, hindi po kami feel safe in our own compound kasi anytime parang lulusubin ka. Sana naintindihan niyo po, kung iyan gagawin po sa pamilya niyo, may mga anak po, ni, po kayo, matutrauma ang mga anak ninyo. Nag-iiyakan po ang mga, mga kabataan po dito, sir, ma'am. Yung mga matanda po, very helpless. Nag-iiyakan po. Wala po kami magawa, walang kalaban-laban. And then you are showing your force, abuse of power and abuse of authority po. So yun lang po ang pakiusap po. At alam ko yung mga kasama po natin dito ay marami pa po silang sasabihin.